Good morning, everyone. Time check po is seven thirty-seven in the morning of October sixteenth, two thousand twenty-four. And I'd like to thank everyone for my vlog uh, last night with uh, Rochelle, the, yung nangyari sa ating O F W from Dubai na inabuso ng kanyang stepfather at inabuso din ng kanyang sariling tatay. At dito sa inyong mapapanood ngayon sa part two, marami pang revelasyon ang inyong matutunghayan. At eto nga, kung ibabalik ko lang noong ginest namin siya ni Sir Julius dahil masiselan yung kanyang mga isisiwalat. At dito guys, mas maselan. Kaya sa mga nanonood, mga nanonood na mga nanay, pakigabay po ng inyong mga anak. At bago po namin ito in-interview noon si Rochelle, at tinanong ko siya kung ready ba siya talaga i- i-detalye yung kanyang kwento. Actually, hindi nga lahat niya na i-detalye dahil limited din yung oras ng kanyang guesting. At dito sa, sa kanyang kwento, at nasa sa atin talaga kung paano natin uh, bibigyan ng interpretasyon ating mga buhay dahil iba't iba at kanya-kanya tayo mga cross na pinapasan. At kaya natin ito napag-uusapan dahil um, dito nga sa nangyari sa Yulos family na parang napaka-unfair na nandyan yung mga magulang ni Carlos na nagkukumahog para bigyan sila ng magandang buhay, mahalin sila at ibigay ang buong kalinga at pangangailangan. Inaabuso naman nila ito sa pamamagitan ng pagtalikod nila sa kanilang mga magulang, the same sa kanyang girlfriend na si Chloe. Sa kabilang banda, meron naman tayo palang mga kababayan na higit na nagmahal sa mga magulang, uhaw na uhaw ng pagmamahal at naghahanap ng kalinga ng ama. Pero ito ang inyong matutunghayan. May permiso po tayo kay Rochelle. Nanghingi po ako ng consent kung pwede ko po siya i-feature dito sa channel ko. Nag-okay naman siya. Kausap ko siya kagabi. At uh, itong pagsiwalat ni Rochelle ng kanyang kwento, ito ay maikukumpara natin sa dam. Ang dam kapag punong-puno na, kailangan natin magpakawala para hindi umapaw. So dito sa kwento ni Rochelle, uh, para siyang nagpakawala ng mga puot, kirot, sakit dahil sobra-sobra na ang kanyang naranasan.
Kahit masama yung loob ko, masakit, ang bigat na ilang ulit ko maranasan yung ganong bagay. Tinatanong ko noon sa Diyos, bakit ako? Ba't, bakit puro pahirap yung nangyari sa buhay ko?
Pero wala eh. Tuloy, tinuloy ko pa rin yung buhay ko bilang isang asawa at bilang isang ina, bilang isang anak. Kahit alam ko na ganun yung nangyari, kahit ganun na yung nangyari sa amin ng tatay ko, nagpakaanak pa rin po ako sa kanya. Hindi po ako naghangad ng material na bagay sa tatay ko, kahit nakikita ko na iba din ang trato niya sa akin. Siguro nga dahil hindi po kami magkasama na lumaki ako. Hinayaan ko na lang po. Hanggang naghiwalay kami ng asawa ko dahil nga irresponsible siya, buhay binata, um, bisyo niya, bisyo dito, sigarilyo, alak, minsan nananakit pa, pinagbubuhatan ako ng kamay, minsan babae, babaero, marami. Yun po yung naging set-up namin mag-asawa na tiniis ko ng ilang taon, apat na taon. Pero nung nagtrabaho na ako at hindi ko siya agad nabigyan ng pera na hinihingi niya ay hinamon niya ako ng hiwalayan. Doon, nagdasal na naman ako, sinabi ko kung ito na yung time na kung mawala na ako, bigyan niya ako ng side. Kung makaka- matatanggap ako sa trabaho sa Maynila, aalisan ko na. At yun nga po nangyari, isang araw, uh, nung hinamon ako ng hiwalayan, nag-go na ako. Inano ko na siya na, sige, kung yan ang gusto mo, okay lang. Sabi ko, hindi naman po ako lang yung nakakaranas ng broken family, ganun po yung ano. Pero kahit sana noon ang ano ko doon, ayaw ko maranasan ng mga anak ko ang broken family. Kaya tinitiis ko lahat. Pero kahit gaano talaga kaplanado o yung kaplano, plinano mo na yung buhay mo na ayaw ko yung ganito mangyari, ayaw ko yung maranasan ng mga anak ko yung ganito. Pero kung iba talaga yung plano ng Diyos is mag-iiba talaga. Eh, hindi mang matutupad yung nangya, yung uh, ganap mo, yung gusto mo mangyari sa buhay mo. Ayun nga po, naghiwalay naman kami mag-asawa at napadpad ako sa Batangas. Doon, doon ako namuhay ng independent na ako. Na hindi na, na wala akong inaasahan kundi sarili ko lang. Trabaho, boarding house, yun lang yung uh, ano ko dati. Yun yun lang yung routine ko. After three years, uh, almost three years na walang karelasyon, nagkaroon naman ako na, uh, may nakilala naman ako na isang single parent din, isang single dad. At uh, doon nga, nag, uh, sinubukan ko din naman po ulit magmahal. At yung lalaking yun is sa isang taon naming pag nagkarelasyon ay nagkaroon naman ng, ah, dun ko naman naranasan yung masaya, yung kampante ako, yung peaceful yung mind ko. Kahit isa akong single mom din is tanggap naman niya. Yun po yung ano ko dati. Yun yung parang, ah, ang ganda ng, maganda, yung parang siguro ito na, na yung kapalit ng aking pagdurusa dati. Ganun po yung ano ko. Pero ayaw po ng mga magulang ko sa kanya. That time, tinakwil ako po, tinakwil ako ng mga magulang ko, lalo na ang tatay ko. Pinapili ako kung boyfriend ko o siya. Mas pinili ko po yung boyfriend ko that time. Di naman po yun kapulido yung connection namin bilang ama, bilang sapot sa ina ko, ganun po. Tapos nung uh, time na nag-abroad po ako Saudi, unang sabak ko po bilang O F W, hindi po maganda ang napuntahan kong kat-, uh, amo. Dahil nananakit po yung mga amo ko dati. Tapos mag-ano po yung ano nila, uh, overwork. At, uh, marami, uh, madamot po sa pagkain yung ano dati kong amo. Two weeks lang po ako sa, sa Saudi, pinauwi na ako ng boyfriend ko. Pero pag uwi ko na Pinas, nagkasakit ako dahil sa na-overfatigue daw po, overwork daw sa Saudi. Kaya pinagamot po ako ng boyfriend ko at ng tita ko. Akala ko tuloy-tuloy na po yung, uh, parang kasiyahan ko dahil nga nakatagpo ako ng mabait, masi-, uh, mapagmahal at masipag na boyfriend. Pero hindi pala. Dahil susubukin na naman po ako ng ating Diyos, ating Panginoong, uh, Diyos nung nag-Saudi na siya at, uh, uh, nag-Dubai na po ako. Sinubok po kami sa pamamagitan ng selos. At sa pagsiselos ng yun, kung ano-ano po mga bagay, masakit na salita ang naisabi niya sa akin. Kung ano-ano po yung mga salita, uh, masakit na nagawa niya. May time pa na yung mga dapat para sa amin lang ay inilabas na niya, ikinalat. Sobrang na-depress po ako noon. Doon parang, tapos hiniwalayan na niya ako. That time, doon na po talagang gumuho yung, parang sabi kong gumuho yung mundo ko, yung bumagsak na po yung, uh, totally na bumagsak na yung pananampalataya ko sa, sa ating Panginoon. Na minsan, uh, nag-commit na ako ng mga suicide, nag-o-overdose na ako, nagbibigti, naglalaslas, pero wala naman po, hindi <laughs> naman po natutuluyan. Tapos hanggang Dahil nga sa nangyari na sa buhay ko, sa pagka-depress ko, bumalik lahat. Bumalik po lahat yung sakit mula bata hanggang sa kasaluka, kasalukuyan that time na naranasan ko sa buhay, bumalik po lahat. Kaya pinost ko talaga noon sa Facebook ko na hindi ako naniniwala na buhay ang Diyos. Kasi kung buhay ang Diyos at totoo siya, bakit ko naranasan lahat to? Para sa akin, patay ang Diyos. Mula noon, hindi na ako nagdasal. Hindi ko na talaga, halos wala na. Nawala na po talaga yung totally na kahit sabihin pa natin na mula bata naranasan ko na yung mga mabibigat na naranasan ko is meron pa kaunting pananampalataya. Pero the time na iniwan ako ng boyfriend ko, that time na tinakwil ako ng mga magulang ko, na wala akong mapagsabihan ng mga problema ko, na ang hirap-hirap ng malayo, nung nandito ka sa ibang bansa, tas gano'n yung mangyari sa buhay mo. Bumagsak po lahat ng aking pananampalataya sa kanya. As in na talagang nag, uh, nag-rebel din ako. Yung mga gawain na hindi dapat, ginawa ko na. Uh, pakikirelasyon sa may asawa dahil dun ko nakita yung parang pag-unawan. Siguro dun ko nakita, naranasan yung pagmamahal, yung konting pag-aruga, yung pakitaan ka ng maganda. Sige, go! Yung uh, naranasan ko din mag, uh, on, uh, mag-online sugal, mag uminom ng alak, lahat. Yung pagtatam, pagtatampo ko sa Diyos, pagre-rebelde ko, nagawa ko po lahat yung mga kamalian na yun. Hanggang unti-unti na naman pong uh, bumalik naman yung uh, pananampalataya ko na naman nung meron na namang online fellowship na sinalihan ko. Dito, parang nag-gain na naman yung pananampalataya ko. Hanggang nakapag-ipon ako ng pero dito, kahit nanampalataya na ako, sumasali ako sa mga online fellowship dati, uh, online Bible study, is mayroon po akong karelasyon na may asawa. Kaya, hinayaan ko lang po yung ganun yung, yung ano ko, uh, sitwasyon ko dati na sabi ko, eto na lang siguro yung ano ko, yung buhay ko, ganito. Ganito na lang siguro talaga ako. Na wala na talaga siguro patutunguhan.
Hanggang dumating yung time na uwi, umuwi, uuwi ako na magkikita sana kami ng ano, ng online B F ko, L D R B F ko na may asawa.
Parang wala nang halaga ang buhay para sa kanya. Kasi uh, sa sobrang dami niyang pinagdaanan, sa sikip na ng kanyang uh, pakiramdam na feeling niya wala nang umaaruga sa kanya, yan ang kanyang ginanti. Biro mo naman, katorse anyos at uh, na uh, pinaasawa ka na dahil lang sa nalaman ng magulang mo na doon ka nakitulog sa uh, lalaki na nire-rescue mo lang naman yung buhay mo, na ayaw mo nang paulit-ulit ka pang abusuhin ng stepfather mo. At the age of fourteen, uh, pinagkasundo na na mag-asawa kahit hindi nila mahal ang isa't isa. Dahil sa probinsya ay uh, sabi ko nga, once na hawakan na ang kamay mo, once na mabalitaan ng mga kapitbahay na nakitulog ka, ang husga agad sa'yo ay uh, meron nang nangyari. Kaya ang ginagawa ng mga magulang ay pinagkakasundo na. At uh, ito pa ang mga revelasyon niya na hindi naman talaga nag-work ang kanilang relationship kasi walang pagmamahalan na nabuo. Itong pagsasama nila na sapilitan, nagbunga ito ng dalawang anak. At the age of fifteen, nanganak siya sa kanyang panganay. At the age of seventeen, nanganak siya sa kanyang pangalawang uh, anak dito sa lalaking pamangkin mismo ng kanyang stepfather. At hindi rin nag-work out, kaya itong kinakwento niya ay eto na yung parang paulit-ulit na lang siyang um, bumabagsak at sinisi niya ang Diyos na para bang uh, pinabayaan siya. At sige, tunghayan natin muli ang kanyang mga revelasyon.
Parang yun yung ano ko eh, kasi mabibigyan niya ako ng magandang buhay. Marami siyang pinapangako that time. Pero nung, duma- nung dumating yung time na magkikita sana kami, naudlot po. May, siguro talagang ayaw ng Diyos na mag-ano ako sa kanya, na lalo pa akong magkasala. Dahil binigyan niya ng, uh, bago pa yung mangyari, yung uwian namin sana, is may nangyari sa anak ko. Minolest siya, minolest siya, siya ng uh, stepfather ko. Hindi naman daw, hindi naman siya na rape o nagalaw tulad ko, pero minolest siya. Kaya doon na po ako parang nag, uh, lumakas yung loob ko na kung yung nangyari sa akin, ayaw ko mangyari sa anak ko. Umuwi ako nang walang nakakaalam. Nagkaso ako ng ako lang. Niwal, ni suporta ng magulang ko, suporta ng kamag-anak ng kamag-anak na nakapaligid sa amin, suporta ng uh, ama ng anak ko, wala akong tarap, wala akong natanggap. Dahil ako pa yung nagmukhang masama na hindi naman daw na-rape ang anak ko, pero bakit ako magkakaso?
Parang O A daw masyado. Pero bakit ko pa hintayin na mangyari sa anak ko yung nangyari sa akin?
Actually guys, ito yung umuwi siya na uh, tinulungan namin dito sa channel na to. Um, finorward namin sila, siya sa Raffy Tulfo at na-aksyonan naman, na accommodate naman siya doon dahil pumila siya. Nag-reply sa akin si Sherry, yung mataba doon sa Raffy Tulfo na co-host niya. Pinapunta si Rochelle and that was the time na parang pandemya pero pwede nang mag face-to-face, long distance ang uh, kanilang pagpila doon sa ano sa opisina ng Raffy Tulfo in Action. So pumunta po ito si Rochelle, pinamasahian namin, uh, nag-ambag-ambag kami ng mga sponsors. At nakakalungkot lang kasi yung Raffy Tulfo na yan, pag hindi viral, hindi talaga niya inaaksyonan ng maayos. So binigyan lang siya ng pangkain niya at pamasahe pa uwi ng Raffy Tulfo in Action. Nirekomenda, yun naman talaga, rekomendasyon. At kaya lang, noong uh, tumawag yung mga pulis dun sa stepfather, ay hindi sinasagot. At ayon sa kay Rochelle, na kapag hindi daw uh, sinasagot ng kabilang kampo yung reklamo, ay hindi daw talaga fini-feature ni Raffy Tulfo ang, ang kwento ng nagrereklamo. Kasi para daw uh, patas. Kaya yun ang uh, kwento. At pinapabalik siya. Siyempre hindi na si Rochelle bumalik dahil O F W siya. Kailangan niyang uh, bumalik ng Dubai. Kaya yung time na yan na nagreklamo siya sa Raffy Tulfo in Action, kulang na kulang yung kanyang oras kaya hindi niya natutukan yung kaso. Yun ang nangyari.
At hiniling din to ng dati kong asawa na buuin namin yung pamilya ulit namin para sa mga bata. Kaya nakipaghiwalay ako sa L D R B F ko na Hawaiano at nakipagbalikan ako sa asawa ko. Pero that time may kinakasama na siya. At hiniling niya na huwag ko muna silang paghiwalayin agad. Uh, dahan-dahanin daw niya. Kaya ang set up, ako yung parang naging kabit. Ako yung nasa uh, salas, sila sa kwarto. Nakikita ko lahat, lahat ng nangyayari, kung gaano sila ka-sweet, kung ano. Basta yung mga ginagawa nila nakikita ko. Sa akin, parang binaliwala ko lang dahil gusto ko lang na mabuo kami para sa mga bata. Pero that time, wala na din ako nararamdaman na pagmamahal sa kanya. Ilang buwan akong naghihintay. Habang naghihintay ako ng kaso, sa resulta ng kinaso ko, naghihintay din ako na hiwalayan niya. Pero hindi niya hiniwalayan. Kaya ako na yung nag-give up, umalis ulit ako sa bahay namin. Umuwi ako ng Vizcaya. At doon naman po sa Vizcaya, Doon na naman ako parang napariwara ako sa lugar, sa mismong lugar namin. Walang mapuntahan, walang mapermanenteng pagtirhan, ah, titirhan na bahay. Kaya ang nangyari na naman is, ah, nakisama ulit ako sa isang, ah, lalaki.
Ayan. So guys, tatapusin natin muli ito, another part, kasi uh, hindi ito talaga matatapos na kwento sa isang ganito lang, isang uh, filming, dahil mahaba-haba itong kanyang kwento. Pero sobra talagang nakakaantig, nakakadurog ng puso. Patuloy siyang lumalaban dahil sa kanyang mga anak. Dalawa ang kanyang naging anak. At sa susunod na video na inyong matutunghayan, um, titingnan natin kung paano siya ulit bumangon mula doon sa mga pagkabag, pagbagsak niya dahil sa kanyang mga uh, magulang mismo ang naging uh, dahilan ng pagbagsak niya. So, panunuorin natin ito sa susunod pang video dahil mahaba-haba ito kung uubusin o tatapusin natin sa ngayon. So, gusto ko pong abangan ninyo itong uh, serye ng kwento ni Rochelle. So, sa lahat po ng mga gustong sub- sumubscribe o magsubaybay sa kanyang channel, uh, ipa-flash ko po ang kanyang uh, channel name. Ayan po. Benji Shell Bisquera Vlog. So yan po ang kanyang uh, official YouTube channel sa lahat po ng may gustong mag-subscribe.